Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Oh, sarimanok na Ethan, no?
Huh?
Yung sarimanok. Oh.
May fountain pa.
It's like a yawning chair.
<laughs> Sa Philippines, 'di ba?
<laughs> Manok ba yun?
Oo. Kasi nga sarimanok eh, ayan, oh.
Ah, really? Parang ano, ah, parang tayo nasa Pilipinas, ah.
<laughs>
<laughs> May manok daw tumitilaok. Ayun at good morning tayo. Good morning.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga. Ah, si Ethan, say good morning. Morning. Yan.
<laughs> May si Ethan.
Sobra talaga sa excitement yung pagkaka-morning niya. Pero ano tayo, pupunta tayo ngayon sa Porto. Porto tayo, di ba?
Actually, we're in Porto now.
Oh, Porto, Portugal. North ng ah, Portugal. At ah, kasi nasa map, binasa ko no.
How do you know?
<laughs> Diyan, ano ba itong bulaklak na ito?
<laughs> Nasa map. Teka.
Tingnan mo, ang laki.
Ang ganda, no? Ikaw talaga ginugulo mo ako, dinidistract mo.
Tingnan mo, ngayon ko lang nakita itong bulaklak na ganyan, ang lalaki.
Ano yan? Parang siyang ano, no?
Ang ganda. Tingnan mo yung park na to. Ang ganda.
Ito part to, nandito tayo. Maganda yung panahon, no? Ah, halos twenty-three degrees yung temperatura.
Mga twenty-three degrees. Sabi ko sa inyo, no, sarimanok eh. Oo.
At uh, ipapasyal natin sila sa Porto ni. Papakita natin yung mga sites dito na maganda ano.
Oo. Ang ini-aim talaga namin ngayong umaga ay puntahan yung library dun sa Harry Potter na movie.
Oo.
Dito nila sinhoot yun.
Puntahan natin yun. Pero tawid muna tayo. Sakto to, tawid tayo.
Padaanin muna natin sila, hindi magpasok
Padaanin muna natin sila. Para mabibilis din magmaneho yung mga tao dito, no? Sige, tawid na tayo ni.
It's jaywalking.
Saktong-sakto. Dito jaywalking, no? May pedestrian eh.
Yan, ito. Busy-busy yung mga manggagawa dito ngayong umaga.
Oo. Yan.
Yan.
Tawid na tayo.
Ah, maganda tong building. Tingnan mo, hotel.
Oh, charging building. Para din sa Spain. Pero border lang tayo ng Spain eh. Tatawid lang tayo.
Ethan. Si Ethan lang ang kasama natin ngayon, June, kasi si Miguel hindi nakasama.
Hmm, sayang no? Hindi nakasama si Miguel. Dahil busy sa trabaho.
Busy sa trabaho.
Talagang na...
Ganun talaga.
Oh, yun. Pero kailangan tuloy pa rin. Tuloy pa rin tayong mamasyal. So next time, Miguel, sumama ka ha. I-book mo yung <laughs> holiday mo.
<laughs>
Oh, nakalimutan niya i-book eh. At uh, maglalakad lang tayo. Mga ano lang to, mga fifteen minute walk. Papunta doon. Kasi may mga
Usually, mga turista dyan, I think they prefer traveling to Lisbon, Albufeira.
yung malalaki. Hindi, ito rin Porto to. Kilala to.
Porto ba?
Oo, kilala ang Porto sa sa Portugal.
Kanilang wine.
Sa wine.
Yung port wine. Sabi ko kay Jun, we have to try it.
Oo, susubok tayo ng wine nila dito.
Nako, lasinggot na naman.
Ayun nga eh. Pero panoorin pala nila yung video natin na kumain tayo dun sa...
<laughs> Authentic na Portuguese na pagkain.
Oo, para siyang ano, no, homemade.
Viana do Castelo, doon. Panoorin yung video.
Mahilig talaga kaming, ah, mahilig talaga kaming mag-try ng mga pagkain na lokal.
Tingnan, pop up ko dyan. Sa taas. Oo.
At saka yung mga restaurant na lokal. Yung talagang
Hindi. Ano yun eh. Kailangan mo suportahan yung lokal eh.
yung homey, homey atmosphere.
Oo.
Palaging masarap kumain doon, no?
Oo naman. At halika na, lakad na tayo. Malayo-layo rin to.
Si Ethan na sabi sa akin, bumili na raw kami ng ice cream. Maraming ice cream daw kakainin namin ngayon.
Diyos ko. Maraming sugar ang burn mo dito.
Wait mo naman kami, Daddy.
I don't even have money anymore.
Ang dami mo, no?
I don't even have a thousand.
Ano?
Ayan na yung train. May choo-choo train. Halika na, left tayo.
Come on, everybody.
Dito tayo left, check.
Two, two, three, me.
Wala tayong dalang food. Halika, baba tayo.
Just give him,
Ay, wala na, June.
Oh, ang ganda.
Hindi ko na maaakit yan.
give him your finger.
Halika, boat ride na tayo.
Ang ganda, oh. Ang ganda.
Makakatulog kita sa boat ride.
May access dun eh, oh.
Wala na, tinan mo pagbaba, wala na yan, oh. Tapos na.
Hindi doon, ano to, mga residents siguro. Ano niyo, ganda, no?
Parang nasa Pasig.
Ano ba yun? <laughs> Grabe.
<laughs> Malinis nga lang ang tubig.
Nasa Pasig. Hindi, actually, maglalakad kami from here papunta doon sa tulay na yan, yan.
<laughs> Di ba?
Malayo din eh.
Sabi, nagulat si Jun eh.
Oo.
Sheila, alam mo ang ginagawa natin? Umakyat tayo.
Ang ano ito, mga ano to, mga forty-five degrees angle.
Oo. Oh, tarik. At sa taas niya parang ano to, no?
Eh,
Parang simbahan.
ang ganda nitong simbahan na it's made out of, ano ba yan, tiles sa harap, no?
Mga tiles siya. May facade siya na tiles.
Yung facade. Ang dami pong magagandang puntahan dito sa Porto. It will really surprise you.
Oo. Nasusurprise ka talaga. Pero ni, nagugutom na ako. <laughs> Pumunta tayo ng ano.
Yes. So, June was, uh, June searched it up at nakita niya may pagkain sila ditong tinapay na may itlog, parang keso yata.
Oo. Parang cheese ata yung nasa taas nun eh.
We'll, have, we'll find out when we get there.
Oo. Pakita na lang natin doon.
June, napansin mo ba? Karamihan ng mga products nila is made out of pork.
Oo nga, nakita ko nga eh. Yung mga produkto nila, no?
Produkto nila. Ang dami.
Tsaka definitely meron doon pastel de nata. Oo.
<laughs>
Para siyang ano, egg, egg pie, no? Parang egg pie.
Kinain na nga ni June.
Hindi, ito, dala ko pa rin. May isa pa ako.
May isa pa. Street after street, makikita mong, ah, napakaganda. Ito na si Ethan. He's gonna devour yung pastel de nata.
Nako, <laughs> kakain na ng pastel. Nako. Kinain mo yung snack ko, Ethan.
<laughs>
Ano, Ethan?
Sarap yan.
It tastes like food.
<laughs> Grabe.
Hindi, masarap, no? Para siyang, uh, what do you call this? Para siyang, uh, ano, leche flan, no?
Grabe tong food critic na to. Grabe tong food critic na to.
Para siyang may, ni, ano, para siyang may puff pastry na may leche flan.
Sabi niya, tastes like food daw. Leche flan. Totoo.
Teka, dito tayo. Pawis na ako, no? Sa init.
Tagalin mo muna tong backpack mo kasi.
Oh, it's okay. I'm fine. Ah. Ah. Ito. Bom dia. Oh, nakapili ka na ba, Nick?
Oh, iced tea. Oh, si ako, isda. Isda at saka kanin.
Isda ang pipi. Isda ang pinili mo.
Kailangan kanin kasi gugutom, gugutumin tayo.
Oo.
Si Ethan is uh, grilled na pork with rice at saka fries.
Na pork. Yeah. Ako ito. Ito, definite. Ito.
Hati na kami ni June. Magta-try kami ng to. At saka hati na kami ng isda.
Hati na kami doon. <laughs> Oo.
Palaging isda lang ngayong araw. June, tignan mo yung difference.
Mm.
Ang dami ng tao, punong-puno na.
Mm. Ano lang, minuto lang yan.
Oo, at saka dun sa labas, eh, ang dama na ng pila.
Minute. Talaga, wala akong nakita.
Kaya, makita mo.
<laughs> Pero maraming tao na. Biglang puno eh.
<laughs> Maraming tao.
In span of, uh, ano lang to, less than ten minutes.
Parang pagod yung navigator namin, ah. Pulang-pula na yung mata. Hello.
Egg siya talaga. May egg talaga na cheese.
It's very filling. Sa tingin ko, very filling itong pagkain na to.
Ayan siya, oh. Egg siya na may toast siya eh.
Kasi ang laki, no? Karne.
Ham. May ham. Try natin. Mukha siyang masarap ni. Lalagyan natin konting chip.
Napapalunok ako dyan ah.
Gutom ka talaga.
<laughs> Ano, how is it?
Mm, harap. Sarap.
How is it? Meron pang ano, steak sa, sa ilalim. Ang dami, daming karne sa loob.
May beef. May parang, ano to? Bacon? Pork?
Hindi ko alam eh.
Parang pork.
Anong verdict?
Sarap niya. Masarap ni.
At mukhang yan ang mga in-order din ng mga tao dito. Ang dami nag-order po ng ganito.
Ano na to? Tatagal ka na sa buong araw nito. Sarap. So, meron siyang sauce na katabi. Siya, oh. Sarap siya. Kaya lang masyadong ano, masyadong filling yung ano niya. Yung buong ano niya. Kasi karne, ang daming karne sa baba. Ayan, oh.
May steak, may grilled pork, tapos may hamot pa, tapos may sausage, sobra-sobra loaded talaga.
Oo. Tapos may egg sa taas.
How's your food so far? Eh ako wala pa.
Ayan, papel. <laughs>
<laughs> Ito, kainin, kakainin ko na ito. <laughs>
Papel.
Laki ng kanin mo, anak ah. Sobra-sobra.
Yeah, we even got one last day.
Tingin ko, ubos na to ni pagka dating ng pagkain mo eh. <laughs>
Panigurado yan. Kulang na lang sa pagkain mo dyan, burger.
Ito nga, para siyang burger. Yun, para siyang burger ni.
<laughs> Ah.
Para siyang burger.
Okay.
Ah, obrigado.
Eto na, dumating na yung sa akin finally. At uh, hindi na papel ang kakainin natin. Isda.
Mukhang mas masarap yan eh.
Mas masarap pa yung sa akin eh.
<laughs>
Inggit na inggit na si June.
Mukhang mas masarap yan eh. Mas gusto ko ata yan. <laughs>
<laughs> Sabi ko sa iyo eh.
Sana yun lang yung order ko. Pero hindi pwede eh. Kailangan natin ma-order to.
Kaya mo maghati naman tayo dito. Hindi ko naman to kayang ubusin ito.
Ayan, hati daw kami. Kalahati yung sa kanya, tapos kalahati yung sa akin. <laughs> Napapatingin ako sa ulam ni Sheila. Nakakagutom. <laughs> Para siyang ano, fish and chips. <laughs> Ano ni?
Hindi, prinitong bangus.
Ang sarap ko.
Sarap. Ikaw na. Ikaw na.
Liit lang ng plato mo.
Liit lang ng plato ko at saka sana may ano, kutsa, kutsara.
<laughs> Ayan. Oh, ano ni?
Mm.
Masarap?
Siyempre, sarap.
Ah, kulang no? Condiments no?
Mm.
Ethan, babayad ka na. Yeah, yeah. <laughs> Ito ang bayad natin. thirty-three thirty para sa lahat. Which is not bad, no? Sa tatlong meal.
Ayun.
Aba, June, ang haba pa ng pila.
Tapos, hold it.
Sabi ko sa iyo.
Oo nga eh. Grabe. Oh.
At magkano ba lahat?
<laughs> Murang lang. Mura.
trenta y tres.
trenta y tres lang sa lahat-lahat.
Lahat-lahat. At uh, nag-iwan na rin tayo ng kaunting tip para dun sa binatilyo.
Mga isang daan lang naman. Yabang, yabang.
<laughs> Yabang mo.
Hindi ka na nga.
<laughs> Bigay mo lang nga lang yun sa akin.
Oo. Hindi ka na.
<laughs>
I pressed it, don't worry guys.
Thank you, Ethan. At ni, oh, kumusta ba yung kinainan natin?
Sarap.
Masarap siya.
Masarap sa akin kasi isda.
Mm, yun yung gusto ko, <laughs> yun ang gusto ko kay Sheila.
Yung kay June, sobrang bigat kainin.
Oo. Sobrang bigat yung pagkain ng kinakain ko.
Ang daming karne.
Para siyang ano, bag,
How cool is this car? Ayan, oh.
ano ba yun, carb o ano? Electric ata. Ah, tour siya, oh. Classic car. Ah.
I used to pop wheelies a lot.
Pero yung kinain natin pala kanina, ah, sa akin masarap siya, pero overfilling talaga para sa isang tao. Hindi ko kung kakain kayo nun, dapat dalawa kayo. Sa laki nun, oo.
Dalawa kayo sa atin, sa, la, sa size nating mga Pilipino.
Mm. Sa size natin, masyadong malaki yun.
<laughs>
Saka masyadong ano, masyadong ah, rich yung pagkain. Kasi ilan karne yung nakalagay doon? May ham, may beef ka, meron sausages.
May steak, may steak, may uh, bologna, may hamon.
Oh, dalawang klaseng sausage, tapos may cheese, tsaka ano, ano pa ba nilagay niya?
I think it's hard
May sauce pa siya, tsaka chips.
May hamon.
<laughs> Ang dami ng chips.
Tapos yung sauce niya, parang may ano, may wine, no?
Mm, para siya may wine.
Pero napansin ko sa karamihan ng lutuin nila, may parang may vinaigrette, yung wine vinaigrette.
Oo. Yung lasa, no?
Mm.
Pero masarap.
Pero masarap nga.
Oo, yung para sa ano.
Tsaka ano lang, sim- simple cooking lang sila talaga, no? Parang grill, tapos ka ensala, uh, salad na presko, tapos yung may onion palagi.
Oo. Yan, ganda ng ano, oh.
Ang laki mga tuktok dito.
Mga, mga pang ano yan, na pang turista. Hindi mukha ba tayong turista? <laughs> Wow.
Takot lang tayo sa init.
Oo.
<laughs> Takot lang tayo sa initan, kaya lalaki ng hat natin.
O sige, at uh, ikot tayo ng Porto. Isa, sumama na lang kayo at ipapasyal namin kayo dito sa Porto. Yan.
Come on.
Come on.